Abot pa yan, manalo pa yan.
Yeah.
Eh, ikaw na eh.
Anong pinipindot-pindot mo?
Eh, pinipindot-pindot ko lang. O ano? Hindi pwede yun. Teka lang!
Kaya na nga, oh. Oh, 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 oh.
Oo, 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 oo.
Diyan nga, diyan nga.
Hmm.
Oo.
Check. Dulo.
Saan check dulo sinasabi mo?
Ang rook. Wala na.
Wala naman check dulo ah. Saan check dulo sinasabi nito?
Hmm. Ayun. Oh.
Natalo tuloy akong buwisit eh.
Open check. Yan. Kain rook.
Uh,
Wala na, mati na nga yan.
wala, nag-iingay-ingay si Ray.
Hindi mo kinain yung rook mo, dulo.
Huwag ka maano kasi. Oh!
Kain.
Huwag ka mang ano.
Paubusan ng oras yan eh. Kung sino makaubos ng oras eh.
Wala na, pula na.
<laughs> Na, nalubat, nalubat yung cellphone. <laughs> Ang laro.